Good morning everyone! Mag-uumpisa na naman tayo sa ating duty. Duty kasambahay, nakasambahay, nakasambahay sa bahay. Sa paglalaba is surf. Yan yung gamit sa ating paglalaba is surf. Surf. Yan. Mapakabango nito guys. Simula nung lumabas ito, ito na yung gamit ko. Mabango siya, hindi nagsusugat yung kamay mo. Maganda talaga siyang gamitin. At halos-halos naman siguro tayo lahat sa buong mundo ay gumagamit ng surf. Surf detergent, ah, surf powder, and surf conditioner for the pagkatapos ng ano no. Yan. Surf. Mag-surf na tayo.
Ganito ako ka-organize kapag maglalaba ako. Ayan, ibinubukod ko yung mga panty. Yan, mga may kulay at mga hindi uh, naghaha, nanghahawa ng damit. Ganon ako ka-organize. Ayan, binubukod ko. Yan, at siyempre nakababad na yung puti na aking uh, binabad ka kahapon. Ayan, binubukod ko yung mga uh, iba't ibang kulay na damit, yung hindi nanghahawa at saka yung nanghahawa. Binubukod ko talaga yan. Inuuna ko yan. Yung mga mga light color. Yan, ganun ako ka. Tapos siyempre binabaliktad ko yan muna siya bago ko siya ibabad sa tubig para malambot yung dumi. Ganun ako ka, ano talaga pag maglaba ako, ganun talaga gusto ko yung malinis na malinis at ayaw ko yung laba na basta-basta na lang ng laba. Ganun ako ka, ganun ako ka stricto sa mga damit, no? <laughs> Yan. Pinagpipilian ko kasi yan siya. Yan na yung gamit ko, surf. Yan. Pinagpipilian ko kasi yung maliliit, ang mga panty, inuna ko yung mga puti. Tapos, uh, sunod sa puti is mga panty at bra yung susunod ko. Tapos, ang isusunod ko na naman pagkatapos dyan is yung mga light color na hindi nangahawa. Ganon ako ka-organize kapag maglalaba ako ng mga damit. Siyempre, ang puti hindi pwede na labhan, idiretso ko labayan na hindi ko ba ibabad ng tubig. Anang ano, ng whole night o whole day, minsan pa nga dalawang araw ko siya binababad, no? Dalawang bisis ko siya papalitan. Ganyan ako pag maglaba. Gusto ko kasi pag magtingin ko sa aking labahan is malinis na malinis. Yan. No, kahit naka-washing pa yan ha, kinukusot ko pa yung medyas kasi hindi naman talaga uh, ang mga uh, ang washing kasi hindi nakakatanggal ng masyadong dikit-dikit na dumi yan. So ano yan, uh, Kailangan mo siyang kusutin. Ayan, binababad ko naman yung mga light color sa tubig kasi tapos na yung mga panty at bra. Nilagyan ko siya ng aking sabon. Favorite na sabon talagang hanggang mula noong lumabas yan hanggang ngayon, ayan na yung aking ginagamit na sabon. Kasi maganda siya sa kamay at hindi nagsusugat-sugat ang kamay mo. Yan, mga light color na yung nilagay ko sa washing. Yung hindi yan nag-ano, hindi yan naghahawa ng mga kulay. Ganyan ako ka organize pag maglaba ako ng mga damit. Ibubukod ko yung mga pantalon, ay, mga pantalon, mga uh, jogging pants yan, binubukod ko yan, ang mga t-shirt at saka maliliit mga shirt. Yan yung sinasama ko. Yan, pangatlong ano na yan, yung mga ano na yan, mga nahahawa na damit at saka yung mga maliliit na blouse, mga t-shirt, shirt, yan na yung pinagsasama ko. So yan ang huli na aking binabad sa tubig is yung mga pantalon at mga black color yan. Yan, ganun ako ka-organize at yan, nagbabanlaw na tayo, no, kasi inuna, nauna yung puti. So yung puti yung inuna kong binanlawan. Yan, kapag magbanlaw ako, hindi rin basta-basta ako magbanlaw, kusutin ko ng kusutin yan. At saka, tatlong bisis ko yan babanlawan. Hindi ako nagbabanlaw ng dalawang bisis lang. Tatlong bisis ko talaga siya babanlawan. Lahat-lahat ng aking mga nilalabhan. Ganun ako, gusto ko kasi malinis tingnan. Yan, si siyempre sayang ang tubig. So, uh, sinunod ko pagbanlaw yung mga may kulay. Yung mga may kulay. Ganun ako kasi separate. Ganun ako ka uh, organize pag maglaba ako. <laughs> Yan, ganun lang kasimple guys. Uh, naalala ko dati nung sa Singapore ako. First time kong abroad, ang amo ko, gusto niya i-hand wash ko lahat. I-hand wash ko lahat yung mga ano. Eh, may washing sila, may washing sila. Eh, wala naman sila tuwing umaga, tuwing araw, araw, araw-araw may trabaho sila. Eh, nandyan lang sila sa bahay kapag Sabado. Ah, ginagawa ko hand wash. Ang dami-dami kong gagawin. Eh, third floor yung third floor ang aking lilinisan sa pangalawa kong amo yun ha sa Singapore kasi hindi ako nagtagal doon sa aking unang amo. Masyadong maano, hindi ako nagtagal. So bumalik ako ng agency. Halala ko dati, sabi pa naman ng amo kong babae, hindi daw ako pwede magwashing. Eh, ang dami-dami. Ah, pagtalikod nila eh, wala man kamera. <laughs> Pagtalikod nila tuwing umaga, ilagay ko sa washing machine ya, washing machine yan. Ilagay ko sa washing machine, di saglit lang. Kaya ang washing doon nila is paglagay mo sa mga labahan, lagyan mo siya ng sabon, tuyo ang pag ano pagbukas mo sa ano, tuyo na, naka-dried na lahat-lahat o konting konting bilad mo na lang sa init. O di saglit lang, hindi nila alam na winawashing ko yung ano mga damit nila. Pero yung mga na, nag ano nagbubuhol-buhol na mga damit na may kuto na hindi ko winawashing yun. Akala nila sila marunong, marunong din ako. <laughs> Ayan, binababad ko na yung puti sa aking, uh, sa surf conditioner. Surf conditioner naman yung ano, binabad ko sa surf conditioner. Oh, masyadong maano yung amo kong babae sa Singapore. Ah, so sabi ko ay wala kayo dito palagi. At siyempre wala namang kamera, hindi pa uso ang kamera dati. Nung kapanahon na namin, hindi pa uso ang kamera nun. Ngayon, sa abroad, kahit saan kami, mga kamera na ang mga bahay. Kaya yung mga O F W dyan, mag-iingat kayo kasi may mga kamera yung mga bahay nyo. Yan naman sa Arab country, nako, left and right ang kamera niyan, kaya mag-iingat kayo. May mga kamera na ngayon na titingnan mo lang, ballpen yan, hindi yan ballpen. Tandaan nyo yan, mayroon, mayroong kamera na hiding camera. Inaano lang sa akala nyo ballpen, hindi yun. Umiikot ang mata niyan sa mga ginagawa nyo sa loob ng bahay, lalo na kung wala ang inyong mga amo. Dati kasi, hindi, ah, hindi uso ang kamera, no? Hindi uso ang kamera. Kaya, ah, pag, pag alis nila, siyempre binababad ko na yung mga puti sa gabi eh. Pag alis nila, ah, alis sila ng seven o'clock, ilalagay ko na kaagad yung puti. Unahin, siyempre, unahin kong puti. Magkukusot ako, ang dami-dami. Eh, lima silang nagbibihis araw-araw ako naglalaba nun. Araw-araw ko naglaba. So, siyempre, lima sila. Eh, ang dami. Third floor ang lilinisan ko araw-araw. Ah, yun na. Akala ko, akala mo may hindi ko sila mautakan. Inutakan ko rin sila. Tapos may garden pa ako. Hindi ako nagluluto. Nagluluto lang ako ng lugaw, umaga or sopas. Yan lang yun. Ah, pag alis nila, ah, ilunod ko yung, ilagay ko sa washing machine yung ano, puti, unahin ko. Di, fifteen, fifteen minutes to twenty minutes, tapos na. Tapos na. So, siyempre, isunod ko yung mga may kulay. Ah, ang bilis ko lang. Oy, wala sila. Walang nakatingin sa akin eh. Walang kamera eh. Kaya ganun, inutakan ko sila noon. Ayan, dinadry ko na yung uh, ang puti at sinunod ko na naman yung, tapos na ako nagbanlaw lahat-lahat, no? So, nilagay ko na naman yung mga ida-dry ko. Yan. Dinadry kasi uh, yung washing namin is may, may dryer kasi. Kaya swerte din at hindi tayo nagbibilad ng araw. Nagbibilad man, uh, nagbibilad, eh, walang araw kasi dito eh, hinahang ko lang sa labas yan at makikita niyo mamaya sa pagkatapos ko maglaba kung saan ko hinahanger ang aking mga labahan. So balik kwento tayo doon sa Singapore na aking uh, unang ang ng aking amo. So ayun, ang bilis ko lang, ah, ganun lang nagsasampay na ako guys. Ganun lang, ganun talaga ako ka-organize maglaba at magsasampay ako. Bukod yung mga pantalon yan, mga pajamas yan, eh, magdidikit-dikit yan sila. Tapos yung mga blouse at saka t-shirt, bukod din yan, ididikit-dikit ko sila. Hindi ko sila i, i ano pa, magsama, mag, ano, magsamang maliliit at malalaki, mahaba, hindi. Organize pa rin yung pagsampay ko mula sa panty, sa bra, sa shirt, at sa mga uh, blouses, yan. Mga t-shirt, organize yan ang pagsampay ko niyan. Ganon ako. Hindi ko alam. Basta ganon lang talaga ako. Ganon ako pag mag uh, sampay ng mga damit. Ayaw ko kasi yung sampay maliliit, sampay mahaba, isusunod-sunod. Hindi. Organize ko lahat yan. Simula sa paglaba, organize, hanggat sa pagsampay, organize. Ganon ako pag magtrabaho. Yan. Mga pajamas, pantalon, yan, magsama-sama yan sila. Ibubukod ko yan. Mga dress, ibukod, sunod yan, sunod yan sa mga pantalon yung mga dress. Yan. Tapos, mga, so, tapos sa mga dress, mga t-shirt. Yan, mga t-shirt muna. Tapos sa mga t-shirt, mga blouses na na mga liliit. Tapos pagkatapos sa mga blouses na mga maliliit, yan, isusunod ko na yung mga shirt. Mga shirt, tapos cycling, yan, ganon ako mag, pag, magsim, pag magsampay. Tapos, bukod yung bra, siyempre may hanger kami para sa bra at saka panty. Bukod yung bra, bukod yung medyas, at saka bukod yung panty. Ganon ako pag mag-organize kahit sa, sa paglaba at hanggang pagsampay yan. Bukod din yung mga puti. Mm. Hindi ko ihalo sa ano, hindi ko ihalo yung mga puti sa mga may kulay hanggat sa pagsampay yan.
At natapos na ako sa paghanger at yan na nakasampay na yun ang aking mga labahan. At maraming salamat sa lahat. At have a nice, have a nice day everyone. Mag-ingat tayong lahat. At maraming maraming salamat sa aking mga followers. Ayan, organized pa rin hanggat sa aking pagsampay. Bye-bye!